Kung mas mataas sa 64 pesos ang budget mo sa pagkain, hindi ka matatawag na food poor.
21 pesos per meal? Hindi na mahirap. Ayon sa National Economic Development Authority o NEDA, ito ang food poor threshold. Pero alam naman natin lahat na malayong malayo ito sa karanasan ng mga Pilipino.
Minsan umiiyak na nga ako, kaya ano pa pagkakainin sa mga apo ko.
But wait, alam niyo bang importante ang food poor threshold? Dahil ginagamit ito ng gobyerno para sukatin ang dami ng Pilipinong naghihirap. At base dito, sila ay gumagawa ng polisiya. So, sa ganitong sukatan, kumukonti na daw ang naghihirap sa Pilipinas. Pero kung hindi makatotoo ang pagsukat sa kahirapan, di rin malayong hindi magiging makatotoo o sapat sa pangangailangan ng tao ang mga solusyon ng gobyerno. Policy must be grounded in reality. Dapat mulat sa totoong sitwasyon ng Pilipino. Kaya sa mga taga-NEDA, saan ba talaga aabot ang 21 pesos nyo?